Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang kwento ni Joseph at ng kanyang tunika ay isa sa mga pinakakilala sa Biblia, na naglalarawan sa landas ng batang paborito ni Jacob, na ipinagkanulo ng kanyang sariling mga kapatid, ipinagbili sa pagkaalipin at, nang maglaon, ay naging gobernador ng Ehipto. Ang Amerikana na natanggap ni Joseph mula sa kanyang ama ay kumakatawan sa kanyang paboritismo, ngunit ito rin ang pinagmumulan ng inggit at puot sa kanyang mga kapatid. Ayon sa kaugalian, marami ang naniniwala na ang Amerikana ni Joseph ay makulay, ngunit sa katunayan, ang orihinal na tekstong Hebreo ay hindi tahasang binanggit ito. Ito ay naglalarawan ng talar tunika, na may mahabang manggas, na umabot sa mga paa at kamay, isang damit na karaniwang naugnay sa pagkahari at katanyagan sa lipunan. Kaya, ang Amerikana ay hindi lamang isang simbolo ng pag-ibig ng ama, ngunit isang palatandaan din na si Joseph ang magiging pangunahing tagapagmana ni Jacob. Gayunpaman, ang espesyal na kasuotan na ito, na sa simula ay nagdulot ng sakit kay Joseph, ay ang unang palatandaan din ng kanyang mataas na posisyon sa hinaharap. Kahit pagkatapos na ipagkanulo at ang kanyang tunika ay nabahira ng dugo bilang patunay ng kanyang inaakalang kamatayan, si Jose ay itinaas sa posisyon ng gobernador ng Ehipto. Sa soberanya ng Diyos, ang kasamaan na ginawa sa kanya ay naging mabuti at iniligtas ni Jose ang kanyang pamilya at ang buong bansa sa panahon ng taggutom. Ang kwentong ito ay naglalarawan kung paano ang Amerikana, isang espesyal na regalo, ay sumasalamin sa kapalaran ni Joseph bilang pinuno at tagapagmana, kahit na ito ay pansamantalang inalis sa kanya. Sa wakas, si Jose ay tumanggap ng dobleng bahagi ng mana, at ang kanyang dalawang anak na lalaki ay ibinilang sa mga tribo ng Israel. Kung gusto mong malaman ang higit patungkol sa biblical curiosities at maunawaan ang tunay na kahulugan sa likod ng mga sipi, iwanan ang iyong komento sa ibaba at samantalahin ang pagkakataong mag-sign up para sa aming online na kurso sa teolohiya, kung saan maaari mong palalimin ang iyong kaalaman sa salita ng Diyos.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.